Ayan. Tapos, yung size niya, siyempre, kasize lang din ng paa ko. Siyempre, susukat muna natin, di ba? Malay mo maliit, malay mo malaki. So, ito siya. Ang ganda. Perfect. Ang ganda ng pormahan ito ngayon. Wow! Saktong-sakto. Alam na this. <laughs> Thank you so much, Madam Judy and Boss Richard, sa napakagandang regalo. I love you. Siyempre, dahil mayroon tayong ano, binigay. Asa na ba yung ano nito? Baka naman mayupi. Tinapon mo na? Itatapon ba yon? O sige, tapon na natin to. Para magamit ko na to bukas. Siyempre, pag may lakad ako, may ganda-gandahan, di ba? O, pak! Mm. Sa pelikulang, ang tawag niya, Lacoste. Lacoste ba ang tawag doon? Lacoste. Lacoste. Ayan. Napakaganda.
Magkano?
Well, hindi ko na i-flex yung halaga ng sapatos. Pero for sure, hindi naman hindi naman yung halaga ang tinitingnan ko diyan.
Dollar.
Alam mo yung yung value na binigyan ka lang. So, maraming maraming salamat and I really appreciated sa maagang pamasko na aking natanggap. Kaya naman, maraming maraming salamat sa nagbigay ng blessings. Thank you. Parang isang suotan yon. Isusuot ko siya pag may lakad ako. Yung hoodie.